Na guys, tinadtad natin lahat ng upo kasi matatanda na para pataba na yan sa lupa. Oh, ayan.
Guys, isang buwan kaming nawala. E, papakita ko sa inyo ano nangyari sa aming bahay. Ayan. Ang lupa sa pots, nagkalat. Ang aking gulay na upo, ayun, crazy na, umakyat na sa bubong. O, ayan. Ang aming sagbot, grabe. Ang aming strawberry, kalat-kalat na. At ang aking gubat na upo, na aking taniman. Tingnan nyo naman guys. Sus! Oh, ayan. Ang mga bunga ng aking upo, guys. Oh, ayan, ang lawit-lawit. Ang dami, oh. Oh, wow. Dami. At ito, guys, tingnan nyo naman. Oh. Ayan, ang lalaki ng mga upo. Tumanda na siya. At ito, ilibot ko kayo. Ayan. Oh. Oh. Mga sili, ang daming pambunga. Ang daming bunga, oh. Ay, ito na, mga gubat talaga. Gubat na gubat. Oh. Pero in fairness, ang dami pang buko ng upo. Ayun, may patula. Ayun. May mga patula pa akong mahaharbest. Mamaya guys, maghaharvest tayo ng ano, gugulayin. Oh, at tingnan nyo naman, may ano na dito. May kuweba na. Oh, ayan. Huh. Ayan, ang dami mga ma- magugulang na mga upo. Oh, ang gugulang na. Patula, upo, magugulang na. Ayan, ang laki oh. Oh. Ay, Diyos mio, higante. At ito na oh. Ayan, nakikita nyo ba yan? Laking upo. <laughs> Ito pa, mga upo oh. Oh. Ah, grabe. Isang buwan akong nawala. Ayan guys, oh, super laking upo. Sa taas. Whew, grabe, di ako makapaniwala. Mga higante na yung mga upo. Sus mio, ito pa. Ayan, ang laki. Ayun pa sa taas, ang laki. Grabe. Ito pa, ang lalaki. Ah, ayun, ang laki. Sus mio, ang dami. Ah, <laughs> nakakatawa. Ayan o, ang laki. Sus mio. Mahigit sampu guys, ang mga upo na magulang. Wala na yan. Pero meron pa rin maliliit. Pipitasin natin mamaya yung maliliit. Pwede pa yun. Oh. Tingnan natin yung labas guys. Nagtandaan na yung ibang talong guys. So matatanda na. Mamaya mag-harvest tayo.
Oh, grabe. At ito, tingnan naman natin guys yung mga kabila. Oh, ayan, mga kalabasa guys. Ayan oh. Ayan, mga kalabasa. Mga kalabasa, walang problema yan. At andun kabila, sa kabila guys, ang dami pa rin upo na magugulang. Ito pa oh. Oh. Oh, ay grabe, ang lalaki. At ito, tingnan natin dito guys sa likod. Sus, ay meron pang maliliit siya oh. May maliliit pa. Ay, grabe. Oh, ayan. Ah, ito po guys, oh. Oh. Sus mio, super kalaki. Hay. Oh, ito naman tayo sa kabilang dulo. Ito pa guys, ang dami pa rin oh. Oh, ito, ito, pwede pa ito siguro. Ay, matigas na, pero okay pa yan. Ito pa guys, ang dami oh. Oh. Ay, ilan yan? Tatlong ang lalaki. So, sayang talaga, oy. Harvestin natin yan. Itapon na natin yan. Pero ang dami pa niyang ano, maliliit. Oh, ito nangyari sa amin. Ay, may kalabasa pa din dito. Oh. Sayang yung aking ano, melon. Hindi na pakinabangan. Grabe. Whew. Ito ang buhay ng lumayas ng isang buwan. Ang itsura pagbalik. Hmm. Hmm, ayun, upo sa ibabaw. Ah, grabe. Hmm. Hindi ko na ma-imagine anong klase to. Hmm. Mamaya maglilinis tayo. Ay. Ayan. Balik tayo guys. Balik. Tingnan nyo naman ang daanan namin, no? Huh? Grabe. Pero in fairness guys, ang daming bunga ng ampalaya, oh. Ayun, oh. Sa lawit-lawit, oh. In fairness, ang dami. Malalang harvest to mamaya.
Eto na guys, oh. Nalinis na. Oh, ayan. Wow. Nawala na yung mga ano. Pero, ayan. Ang lalaki. Binhi na ang inabot. Ang dami guys. Ah, one, two, three, four, five, six, seven. More than ten ang naging binhi. Yung anak ko hindi hinarvest. Oh, grabe. Ah, napakadami naman niyang binhi. Tatap, i-harvest ko na iba't itatapon ko na lang. Magtira na lang ako ng isang binhiin. Ay, napakarami. Grabe. Maya, ipakita ko sa inyo guys. Ah, kung ilan yung ating matatapon. Ang daming nasayang. Oh, ayan. Sus mio. Dami. Huh, matatanda na. Ito guys, ang ating na-harvest. Oh, pumpkin, kalabasa. Meron pang natira dun guys. Tatlong piraso pa. Sa isang puno lang yan ha. Pero bata pa siya. Kaya hinarvest ko na itong apat. Tapos to, ayan. Ayan mga na-harvest ko today. And this one. And this one. Oh, ayan.
Ayan.
Ayan. Whoo, ang dami. Harvest for today. Na guys, tinadtad natin lahat ng upo kasi matatanda na para pataba na yan sa lupa. Oh, ayan, sa garden bed. Pabubulukin na lang natin para hindi masayang kaysa itapon sa basurahan. Ah, pataba sa lupa. Ito guys, oh, nalinis na. Ayan, nalinis na. Malinis na. Oh, ayan. Ayan na, di ba? Tapos yun nga pala mga tinadtad kong mga upo. Nilibing ko na dyan, oh. Nakalibing na yan dyan lahat. Para pataba din yan. Ito, hindi pa nalilinis. Kasi may bunga pa yung kalabasa dito. Sayang naman. Hindi pa magulang. Ah, ayan, oh. At ito ang aming salary na alaga. Ang taba-taba. Okay, Rufus.